Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Tiniyak ni Vice President Sara Duterte na patuloy na isusulong ng Department of Education ang Matatag Agenda. Sa kasalukuyan, ang Matatag K-10 curriculum ay sinusunod na sa nasa 35 eskwelahan mula sa 7 rehiyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Pamela Adriano.
Malinaw at komprehensibo. Ganyan inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos ang kabuuan ng ikalawang Basic Education Report ni Vice President at Education Department Secretary Sara Duterte para sa taong ito. Ibinigay ng Vice Presidente ang updates tungkol sa mga programa at proyektong isinusulong ng kagawaran sa ilalim ng Matatag Agenda. Pagbabahagi ni Duterte, sa kasalukuyan, ang Matatag K-10 curriculum ay sinusunod na ng nasa 35 eskwelahan mula sa 7 rehiyon sa bansa.
As we speak, the Matatag K-10 curriculum is already being piloted in 35 schools across 7 regions in the country. We are actively monitoring the pilot run to determine areas that may need enhancements before its nationwide implementation in school year 2024 to 2025.
Isa pa sa mga ibinida ni Duterte ang naabot anya ng Last Mile Schools Program na naglalayong punan ang mga kakulangan sa gamit at pasilidad ng mga eskwelahan na nasa disadvantaged areas.
In 2023, despite delays, we have made significant progress as we led the simultaneous ceremonial turnover of 24 completed last mile schools and delivered a total of 63 last mile schools to date.
Samantala, ayon naman sa Pangulo, hindi lamang daw mga estudyante ang dapat binibigyan ng grado, kundi ang education system mismo sa ating bansa.
It is also the educational system that we must assess as well. In fact, we should hold ourselves to a higher standard than those that we set for our children. We should give ourselves assignments harder than what we ask our learners to submit. We must subject ourselves to tougher diagnostic tools so we can use the results to make lesson plans that will help us meet our greatest obligation to our youth.
Pinasalamatan din ng Pangulo si Duterte dahil sa mga naabot na tagumpay anya pagdating sa sektor ng edukasyon. Ipinahayag ng Pangulo ang kanyang pagbati sa Vice Presidente dahil sa naging pangangasiwa nito sa pinakamalaking ahensya na may pinakamarami anyang nasasakupan.
So certainly the milestones achieved so far deserve our congratulations. Daghang salamat, Vice President Inday Sara, your stewardship for the biggest agency with the largest constituency and, I would say, the most difficult mandate.
Ayon pa sa Pangulo, nasa libo na anya ang mga classroom na naipatayo at ipinaayos ng DepEd at umaasa itong madaragdagan pa ang bilang ng mga silid-aralan ngayong taon. Giit pa ni Pangulong Marcos, sana raw ay mabago na ang konstruksyon ng mga paaralan na dapat ay matibay para protektahan ito sa malakas na kalamidad na nananalasa sa ating bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ipinag-utos naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng paaralan sa Pilipinas na gawing no bully zones at maging safe space o ligtas ang mga silid-aralan para sa mga estudyante. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing no-bully zones ang lahat ng paaralan sa bansa at sinabing dapat na maging safe space ang lahat ng pasilidad na gagamitin ng mga mag-aaral. Sa presentasyon ng Basic Education Report 2024, pinasisiguro ni PBBM na Sanctuary for Diversity, Resource Center, Mental Health Nurturer at kalasag sa banta ng droga ang mga eskwelahan.
A layer of tripwires catches them: the Learners' Rights and Protection Office, TeleSafe's Hotline, and the Children Protection Committees. But through the ages, there has been one unvarnished truth in education. Teachers occupy the core of learning.
Ayon pa sa Pangulo, kailangang makita sa bawat silid-aralan ang mga reforma na target ng gobyerno sa educational system ng bansa. Inatasan din ni PBBM ang Department of Health na makipagtulungan sa DepEd upang mapalakas pa ang health centers na sumusuporta sa network of school-based health facilities at dental clinics.
Tututukan ng Armed Forces of the Philippines ang bagong Comprehensive Archipelagic Defense Concept ayon sa Department of National Defense. Paliwanag ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, sakop nito ang pagbabantay hindi lang sa teritoryo kundi pati na rin sa mga yamang dagat sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Kaugnay ng ilulunsad ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas, tututukan din ng Armed Forces of the Philippines ang bago namang Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, tampok dito ang pagbabantay hindi lamang sa teritoryo kundi maging sa mga natural resources sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Iginiit ng kalihim at ng DND na Pilipino dapat ang mapayapang naglalayag at nag-exploit sa yamang natural ng bansa, partikular na ng mga nasa loob ng 200 nautical mile EEZ. Ginawa ni Teodoro ang pahayag ilang araw matapos mapaulat ng panibagong harassment ng China Coast Guard sa mga mangingisda Pinoy sa Bajo de Masinloc na ikinaalarma ng AFP dahil palapit na umano ng palapit ang pambubuli. Sa Facebook post naman ng DND, binigyang diin nito na alinsunod sa direktiba ni PBBM, si sentro ang kagawaran sa development ng territorial defense, lalo na sa West Philippine Sea. Patuloy umanong ipopromote ng DND ang rules-based international order, patunay ng Joint Maritime Patrol sa EEZ ng bansa kasama Amerika, Australia at inaasahan pang ibang mga kaalyado. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nangako ng suporta kay Pangulong Bongbong Marcos ang koalisyon ng mga negosyante, civic leaders at employers. Layon daw nila na tumulong sa pamahalaan na makapagbigay ng maayos na serbisyo publiko. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nangako ng suporta ang koalisyon ng mga negosyante, civic leaders at employers sa pagpapalago ng ekonomiya sa ilalim ng Bagong Pilipinas Brand Governance ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa pamumuno ni Jose Lina, pumasok ang Buklod Bayani Coalition o BBC sa isang Memorandum of Agreement kasama sina Secretary Frederick Go, Office of the Special Assistant for Investment and Economic Affairs at Secretary Ernesto Perez, Director ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Ayon kay Lina, tutulong umano sila sa gobyerno sa pagbibigay ng serbisyo sa publiko, paglikha ng mga trabaho at livelihood opportunities. Maglulunsad aniya ang BBC ng isang nationwide network para tulungan ng ARTA na mapadali ang pagnenegosyo sa bansa. Sinabi ni Lina na nagkasundo rin ng mga miyembro ng koalisyon na makipagsanib puwersa sa ARTA upang mabawasan ang red tape sa burokrasya na siyang eengganyo sa investors na mamuhunan sa Pilipinas.
May inaasahang 2 billion pesos na matitipid ang bansa mula sa Energy Conservation Program ng pamahalaan ayon sa Department of Energy. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nasa 2 milyong pisong halaga ng kuryente at konsumo sa langis ang inaasahang matitipid ng Pilipinas dahil sa ipinamamadaling implementasyon ng Government Energy Management Program o GEMP ng pamahalaan ayon sa Department of Energy. Sa Administrative Order No. 15 na inilabas ni Pangulong Bongbong Marcos na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inaatasan nito na pabilisin na ang pagpapatupad ng GEMP sa lahat ng government agencies kabilang na ang mga government-owned and controlled corporations. Sa paglagda naman ni PBBM sa nasabing AO, sinabi nitong talagang may pangangailangan na paghusayin pa ang pagtitipid sa paggamit ng kuryente at langis upang makatulong na mapagaan ang power demand sa gitna ng nagpapatuloy na El Nino. Pinatitiyak naman ng Pangulo na masunod ang panuntunan na ito at iniutos na magtalaga ang mga ahensya at tanggapan ng gobyerno ng taong magbabantay sa konsumo. Pinuri naman ng DOE ang direktiba na ito ng Pangulo upang agarang maisulong ang praktikal na pagkonsumo ng enerhiya at langis sa Pilipinas. Matatanggap na simula sa Pebrero ang 1,000 pisong buwan ng social pension para sa mga indigent senior citizen.
Matatanggap na simula Pebrero ng mga indigent senior citizen ang kanilang 1,000 pisong monthly social pension mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa ahensya, sisimulan na ang pamamahagi ng stipend sa susunod na buwan sa mga benepisyaryo. Ayon naman kay DSWD Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, sa ilalim ng Republic Act No. 11916 or an Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens na may layong dagdagan ang stipend na matatanggap ng mga benepisyaryo. Kaya mula sa dating 500 piso noong 2023 ay makatatanggap na sila ng 1,000 piso kada buwan upang makatulong sa kanila lalo na sa patuloy na pagtaas ng inflation sa bansa. Nasa 4 na milyong mga senior citizen naman ang pasok sa social pension program ngayong taon.
Lilikha naman ng dagdag na pondo para sa programa ni Pangulong Bongbong Marcos na pambansang pabahay para sa mga Pilipino ang bagong savings rate na ibinaba ng Pag-ibig Fund. Ang iba pang detalye sa report na ito. Maaaring makalikha ng 38 billion pesos ang bagong savings rate ng mga miyembro ng Home Development Mutual Fund o HDMF o Pag-ibig na siyang gagamitin para pondohan ang mga programa para sa pambansang pabahay para sa mga Pilipino. Ayon kay Hilario Aguilar, Deputy Chief Executive Officer ng Member Services Cluster ng Pag-ibig, ang new rate ay patutupad sa susunod na buwan kung saan magdudulot ito ng mas maraming maaaprobahang housing loans na abot kaya ang interes. Paliwanag pa ni Aguilar na ang nasabing halaga na mabubuo dito ay gagamitin ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD para sa pagpapatayo ng low-cost condominium units, gayon din ang high-rise housing facilities sa ilalim ng 4PH. Umaasa niya sila na maraming Pag-ibig members ang mag-a-avail ng housing loans sa sandaling maitayo na ang mga estruktura. Bukod dito, makikinabang rin ang mga members ng mga programang ilulunsad ng Pag-ibig tulad ng Quick Loan Program kung saan maaaring makapag short-term loans gamit lamang ang mobile phones kung may emergency. Gayon din ang paglulunsad ng Health and Educational Loan Program kung saan ay maaaring magamit ng mga miyembro ng ahensya ang kanilang savings para sa tuition fees o maging sa emergency medical needs, multipurpose at calamity loans. Maglalaan ng Department of Tourism, TIEZA, ng 15 million pesos para sa restoration project ng Manila Central Post Office. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Aabot ng mahigit 15 milyong piso ang pondo ng Department of Tourism o DOT sa pamamagitan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA para sa restoration project ng Manila Central Post Office. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, pagsunod na rin ito sa Pasig Bigyang Buhay Muli o PBBM program, ang paglaan ng pondo para sa conservation at pre-restoration work. Kailangan din ang tinatawag na integrated at multi-sectoral approach sa naturang proyekto dahil sa laki ng sira at ang kahalagahan nito sa bansa. Kaya naman isinulong ni Frasco noong 2023 ang pagtulong ng TIEZA sa rehabilitasyon ng naturang infrastruktura sa pamamagitan ng Interagency Task Force for Cultural Heritage o IATFCH at ang Philippine Postal Corporation o PhilPost, DOT at Lungsod ng Maynila.
Hashtag Pinoy Pride. Tunay nga namang pang world class ang talento nating mga Pinoy dahil muli ang napatunayan matapos ang dalawa nating kababayan sa creative industry nagsilbi bilang makeup artist at photographer sa nagdaang royal wedding ng Prinsipe ng Brunei. Kung sino sila, kilalanin sa The Better News Report ni Angelica Cosme.
Talaga nga namang pang world class ang talento nating mga Filipino. Patunay dyan ang dalawa nating kababayan na naging bahagi sa ginanap na royal wedding ni na Prince Abdul Mateen ng Brunei at kanya na ngayong misis na si Anisha Rosnah. Ang isa nagsilbing makeup artist habang isa naman napili bilang photographer. Sa Instagram, ibinahagi ng kilalang Filipina makeup artist na si Denise Gochoa ang ilang pictures kasama ang mga inilarawan niya bilang one of the most beautiful couples she has ever seen. Isa raw karangalan na maging bahagi ng naturang royal wedding. Pero maliban pa rito, marami rin daw itong natutunan sa mayamang kultura ng Brunei, bagay na kanyang lubos na ipinagpapasalamat. Ilan sa mga Filipino celebrity na na-make up na ni Ochoa ay ang mga aktres na sina Bea Alonzo, Maja Salvador, Sarah Lahbati, Toni Gonzaga at Angelica Panganiban. Samantala, ang Filipino celebrity photographer namang si Mark Nicdao ang nasa likod ng mga kuhang larawan sa royal couple ng Brunei. Isang congratulatory message at pasalamat ang ipinaabot nito sa newlyweds. Si Mark itinuturing din bilang isang karangalan ang naturang karanasan. Si Prince Abdul Mateen ang ikasampung anak ni Sultan Hassanal Bolkiah ng Brunei, habang ang kanya namang longtime partner na si Yang Mulia Anisha Rosnah ay apo ng Royal Advisor. Ginanap ang royal wedding sa Istana Nurul Iman, ang siyang tirahan ng Sultan at sinasabing pinakamalaking residential palace sa buong mundo.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagdoble ng DSWD sa social pension ng mga indigent senior citizen na epektibo na sa Pebrero ngayong taon o sa susunod na buwan. Malaking tulong ito sa mga benepisyaryo kasabay ng pagtaas ng inflation rate sa Pilipinas upang manatiling kapaki-pakinabang ang halagang matatanggap nila at magamit upang sumuporta lalo sa mga pangunahing pangangailangan ng mga senior citizens. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.